Oh, mga ka-idol, umuulan na naman dito sa Quezon City. Sobrang lakas. Ako. Yung babae, so sobrang lakas. Talsik. Buti na lang may ano pa. May damit. Hmm. Dito, mga sobrang lakas talaga mga ka-idol. Oh. Tara, tingnan nyo. Ayan, oh. Grabe, ang lakas. Lakas pa ng hangin, lakas pa ng ulan. Parang isang bagsakan na, ha. Ayun, oh. Sama kayo na roon. Ingat kayo mga ka-idol. Sobra. Oh, may dalawang bata. Sobrang lakas talaga, oh. Sama kayo na roon. Ingat. So, isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. So, ito naman si Boy Gala Juan. So, sobrang lakas po ngayon sa Quezon City. Umulan mga ka-idol, mga kagala. Ayan, si tatay basang-basa na. Ah, nagsilong. Talaga ganyan ang buhay na tricycle. Kahit umulan, umaraw, para sa pamilya. Ayan, oh. So, saan mo kayo naroon? So, mag-ingat lagi kayo. Dahil madulas ang daan. Huwag kalimutan ng kapote. Hindi kamote, ha? Hindi yung kamote sa daan, mga ka-idol. Kapote po. Uh, grabe, ang lakas. Sobra. So, sobrang lakas. Grabe. Yung damit ni ate, okay na lang. Buti eh, nahawakan niya. Okay? Yan, oh. Kita nyo naman. May kasamang hangin pa. Oh, si kuya. Papagpag. So, nagdulot tuloy ng traffic.
Hindi, ano yun, okay. Puta, meron kami
Nasa Quezon City Congressional, mga ka-idol. Yan, no? Sobra.
two hundred na binigay ko ano, pera ko.
So, sa mga nagmumotor dyan, ingat kayo lahat.
Wala pang gas pag-uwi.
Dahil madulas ang daan at higit sa lahat, ah, yung mga drainage na hindi natin nakikita, napuno na ng tubig, yung pala, walang takip, ingat po. Buti pa si Bossing, may katext. Tuloy lang, Bossing.
Buti,
Yan.
ano na eh, dapat talaga naman
Siyempre, may tigulan, may ulan, tutuwa ang mga bata dahil nagtatampisaw sa ulan.
Monday, ano, go. Ah, <laughs>
Ah.
Tawag ko si
Sarap maligo.
Hindi, pagpapasok.
Tuwan-tuwa ang mga bata dahil sa ulan na naman. Ako, yung tulo sa bahay. Ako. Yung may mga tulo sa bahay, magsahod na na timba. Huwag kalimutan.
Ang maganda siya na, nakita na kahapon. Karating lang kahapon.
Grabe.
Wala! Putang bagyo na pala. Sa veterans, wala. Oo, oh, wala.
Oh, sabi daw ni Kuya, sa ibang area, walang ulan. So pagdating daw dito sa Congressional, malakas ang ulan. So parang pabugso-bugso ang ulan.
Ayun alam na yun.
So may mga lugar na hindi uh, nasakupan ng ulan, talaga hindi pangkalahatan.
Linaw. Hindi, sasakyan kami, dalawang sasakyan. Kami namin, yung mga pamilya kami.
Yung iba, uh, wala. So ito lang ang may ulan daw dito pagdating dito.
Driver namin.
So ingat po tayo lahat, lalo na sa ano, uh, sa daan dahil uh, madulas. Saan man kayo naroon mga ka-idol, laban lang.
Seven hours, seven to eight hours.
At higit sa lahat, uh, huwag pabayaan sarili, lalo sa mga nagmamotor.
Kasi nagano kami.
Kung kailangan na ano, uh, uh, tumabi, tumabi. Kailangan magpahinga, magpahinga. Dahil uh, maaari itong ulan ay titila naman, okay?
Kaya naman kami-kami lang yun, magpipinsan. Mabilis lang yun.
Grabe.
Kasi yung pinsan, mga tama.
Lakas ng ulan.
Puta yung bus pa namin. Ah, ano pa, ano?
Nakatagal dito sa bahay, apat na araw.
Oh, kita niyo, payo, parang lili pa rin eh. Pero may napansin ako kung mga ka-idol, mga kagala. Pero kahit maulan, tuloy pa rin ang hanap buhay ni Bossing. Hindi alintana sa kanya ang, ang ulan o kahirapan, basta tuloy ang hanap buhay niya. Basta't mayroon lang may pakain at may pambili ng bigas. Diba? Marangal na trabaho ni ate, so laban lang. So saan man tayo naroon, okay, God bless po. At uh, ingat sa daan dahil madulas ang kalsada mga ka-idol. So, so hanggang sa muli, ito po si Boy Gala Juan. So uh, please like and share at click ang notification bell para sa mga update na video, okay? Thank you at maraming salamat mga ka-idol, mga kalods. Bye!
Maraming salamat po. O dito Magallanes, walang ulan. O pero makulimlim yung langit. Oh, Mapaulan pa lang. Ayan o. Kaya mag-ingat tayo lahat mga ka-idol. So lagi tayo maghanda sa ano mang uh, pangyayari kasi pabugso-bugso ang ulan. Uh, minsan wala. So ayan mga ka-idol. So narito po ako sa Magallanes. Walang ulan at papaulan pa lang. Ayan o. Ang linaw ng langit. So yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Pagpalain po tayo, nawa tayo ng Poong Maykapal. Ingat po tayo and God bless all, okay? Thank you and God bless po. Yan mga kalods, so mga kagala. So maraming salamat. I thank you and God bless po. Sa mapagpalang hapon sa atin lahat. Ingat po tayo dahil madulas ang daan at umuulan. Okay? Thank you. Bye.